Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At uh, dito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa. Ngayon pong February twenty-eight at February twenty-nine, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong February twenty-eight. Ayan, dito po tayo sa February, yan po ay dos. Ayan, dos pa rin po tayo rito. twenty-eight naman sa ating petsa, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin sa mga numerong ito. Simplify lang po muna natin sila. Dito, zero plus two is two, two plus eight is ten, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin. two plus ten is twelve, uh, ten plus six is sixteen. Ganun pa rin po sa bandang baba. twelve plus sixteen is twenty-eight. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayo ritong twenty-eight. At yun naman pong pangalawang numero natin o kapares nating numero, dito pa rin po yan. Ito pong tatlong numero natin dito sa gitna. Combine lang po natin sila. two plus ten plus six is eighteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong eighteen. At mayroon na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. eighteen, twenty-eight. O kaya naman po ay twenty-eight, eighteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, ito pong twenty-eight tsaka eighteen, isimplify po muna natin sila bago po natin yan isumada. Yan, para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwedeng pagpilian. Ayan mga idol, i-simplify natin ng eighteen, one plus eight, yan ay nine. At dito sa twenty-eight naman ay two plus eight is ten. Yung ten po ay two digits din, kaya isisimplify din po natin ito. Kaya magiging one plus zero is one. At yan po yung isusumada natin. nine at saka one. Unahin po natin isumada ang nine, kukunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At ayun mga idol, yan po yung sumada natin sa nine. Isunod po natin ang one. Dito naman po sa one, kunin muna natin itong ten. Sumada G, one plus zero is one. At makukuha natin itong twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten.
Pwede rin po dyan ang nineteen. Sumada nineteen, one plus nine is ten, at pwede rin ang thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa uno. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong February twenty-eight. Ayan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, ten, twenty-eight, nineteen at thirty-seven. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Pipili lang po tayo. Rumble lang po natin yung mga numero yan kung alin po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin yung twenty-seven, twenty, twenty-seven at nineteen. Then eighteen, eighteen at thirty-seven. Uh, thirty-six, thirty-six at ten. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha dito po sa ating sumada para po ngayong February twenty-eight. Meron tayong twenty-seven, nineteen, eighteen, thirty-seven at thirty-six Gs. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito. At kung nagustuhan niyo naman po sila o itong mga napili natin mga kombinasyon na ito, ay pwedeng pwede na rin po itong matayaan. Pwede rin kayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung alin pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-eight. At next natin, ayan, isunod po natin yung ating advance sumada para naman po ngayong February twenty-nine. At yan mga idol, umpisa natin agad. Dito tayo sa February. Yan, dos pa rin po tayo rito. twenty-nine naman sa ating petsa at twenty-four pa rin po sa ating taon. Ganon din po ang gagawin natin. I-simplify lang din po muna natin yung mga number na ito. Ayan, zero plus two is two. two plus nine is eleven. At two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. two plus eleven is thirteen. At eleven plus six is seventeen. Ganon din po sa bandang baba. thirteen plus seventeen is thirty. Ito po ang unang numero natin. Meron tayong thirty. At yun namang pangalawa natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus eleven plus six is nineteen. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares natin o pangalawang numero natin. Meron tayong ditong nineteen.
At pwedeng pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. <clears throat> thirty nineteen or nineteen thirty. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. Uh, dahil two digits din po sila, kagaya po dito sa mga numero natin sa kabila. Ayan, simplify lang natin para may, may sumada rin natin sila. Ayan, dito po sa nineteen, one plus nine is ten. Yung, yung ten po ay two digits din, kaya isisimplify din natin yan. Kagaya rin po dito sa kabila. Kaya magiging one plus zero is one. At dito naman sa thirty, three plus zero is three. Yan po ang isusumada natin, one tsaka three. At unahin natin ang one. Yan, kukunin muna natin yung ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po yung thirty-seven. Yan, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa one. At isunod natin ang three. Dito naman po sa three, kunin muna natin yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa three. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty-nine. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, three, thirty, twelve, twenty-one at thirty-nine. Ayan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang uh, twelve and twelve and twenty-eight, nineteen at three, then ten at twenty-one. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin at mga kombinasyon na nakuha. Kung nagustuhan niyo po yung mga yan, ay pwedeng pwede pong matayan din po ninyo. O kaya naman dito sa taas kayo kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February twenty-eight at February twenty-nine, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.